Let's talk about watermarks and CapCut app.
This is Jovie once again. Welcome to my vlog. So, talakayin po natin ang tungkol po sa watermark. Dahil meron pa po akong ilan na mga nakikita na nagpo-post po sa kanila po mga videos ay may mga watermarks po ng TikTok at ng CapCut. Mga gagayem, alisin po natin to dahil pwedeng isa ito sa maging dahilan kung bakit tayo natatagalan o kung bakit hindi pa tayo namomonetize ni Lolo Meta. So, alisin po natin ito. Paano po ba ito inaalis? Kailangan lang po, meron tayong CapCut app.
Ayan nga po yung tinuturo ng arrow.
Yan. Doon po yan maaalis. I-edit lang po natin doon sa CapCut. So, kung meron na po tayong CapCut app, so pupunta lang po tayo doon, pipindutin lang po natin yung projects, yung meron pong plus. Yan, pag napindot na po natin yon, mapupunta po tayo sa ating gallery kung saan pwede na tayong pumili kung ano yung video na aalisan natin ng watermarks.
Ayan nga po.
Ayan, pag natapos na po, doon po sa dulo, meron po doon sa dulo ng video sa CapCut na yung pong dulo, buburahin po ninyo yon. Pipindutin nyo lang po yung dulo at magkakaroon na po siya ng parang box at yun na po yung pipindutin naman ninyo. Makikita nyo sa pinakababa naman, meron pong delete. Yan, click po ninyo yon at madidelete na po yung mga watermarks.
Yan naman pong nasa taas.
So, yun na lamang po at maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Yan naman po ang pang-save. At ready na po siya i-share.
Kung hindi pa po kayo nakakapag-follow sa aking page, please like, follow, and share naman po.
Paki-share.
So, till next video, and bye-bye. Salamat po sa inyong panonood. Ingatan at gabayan kayo ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng oras.
Thank you, thank you so much. And bye-bye.